Ito na ang aming twin baby grassheads. Ang aming kambal sa uma, si Jenna at si Jenny.
Halika kayo, samahan nyo kami. Panoorin natin ang journey kung paano humaba ang buhok ng aming baby kambal na baby grassheads na si Jenna at Jenny. So, masasaksihan nyo in the next clips from day 1 to day, hindi ko alam kung anong day, day 5 ba yon or day 7 na humaba ng ganyan ang buhok nila. So, ang cute-cute nila talaga. If interested kayo, mabibili nyo yan sa Shopee. May kasama ng dish. 37 pesos lang yata. Tapos mamili na lang kayo ng seller tsaka yung hitsura. Meron ding boy, may girl. So, depende na sa inyo. Hanap na lang kayo sa Shopee.